Ayan guys, update. Uli tayo si Kuya Lars sa kanyang house na pinagagawa, no? Ayan yung ating slab guys, hindi pa natin pwede tanggalin yung tukod dito sa second floor. Kasi ano pa lang to, magsi 16 days pa lang to bukas guys. Bukas pa pwedeng tanggalin yung mga tukod niya. For curing po. So guys, ito, nag-extend tayo rito sa back door natin. Ayan guys, nagdugtong tayo ng slab. So, ito yung magiging way namin papunta sa fire exit. So, ayan guys. Nakita nyo, ready na. Ready na buhos ito mga idol. So, ayan yung dulo guys, going to third floor. Yan yung fire exit namin. Emergency guys, meron tayong dadaanan na, no? So, ito po ang ating mga kasama gumagawa, si Kandani at si Elmer. Ayan, ito po yung magiging room ni Kuya Leonard. Ayan. May division na rin po yan, ano? Yung nakita niyo yung mga tukod na to guys, ito yung aming room ni Ate Oats. Ayan. Hopefully, bukas tanggalin na to, yung mga tukod na yan. Para malagyan na natin ng division to guys. Ito yung aming CR. Ayan, ayan. Pansin nyo ha, naka-division na po. Ayan po yung magiging bintana ng CR namin ni Ate Oats guys. Ayan. May partition po yan guys, kalahati. Ito, ayan, nakita nyo yung may utility box na yan. Yan yung magiging division naman ng CR namin ni Leonard. Talikuran po kami guys. Ito yung magiging part ng kanyang CR. Ito yung door namin sa kwarto. Ayan, ito yung sa family room guys. Ito niya, nakatiles na, no? Ito second floor. And ayun po yung room ni Ate Laurie. Okay na po yan. Tapos na. Ito siya sa loob. So ito guys, yung hagdanan namin going to third floor. Tingnan natin yung ating kaganapan dito, ano? Ayan, maakyat po si Kuya Lars guys. Ayan, going to roof deck guys, third floor. Ito nyo, pansin nyo, napakarami pa pong tambak. Ayan. So, ayan guys, ito yung aming roof deck sa third floor. Ito nyo, ayan yung harapan guys, magiging grills po yung aming division dyan. Then ito sa side, ayan, nakapalitada, nakasintada na po siya para hindi tayo Mahuhulog guys pag dungaw natin, ano, ayan. Ikot na po yan. Then, ito po yung aming binuhusan nung nakaraan, nung Saturday. Yung extension po ng aming kusina dito sa roof deck. Ayan, ginagawa po ni Ka Ronald. Siya po yung aming pinaka foreman dito. Ayan. Hindi pa rin po pwede itong tanggalin mga tukod nito guys dahil 1 week pa lang bukas to. Ito po yung magiging CR namin dito guys. Ayan. Naka-ready na po yung mga line ng tubig. Yung abang ng drains. Saka yung lalagyan ng inodoro guys. And then ito na po yung ginagawa ngayon ni Ka Ronald. Ayan, Ka Ronald. Shout out tayo dyan. <laughs> Ayan yung aming lababo guys. Yung galawan dito, oh. May pwede tayo ditong magluto. Hugas ng mga pinggan pag yung may mga occasion tayo. Dalawang lababo po yan guys. Ito yung isa. Yung isa dito yung naka-forma na rin guys. Ayan. Yan na po yung mga kaganapan natin dito mga idol. Ano? Continuous lang po tayo sa ating panonood sa kay Kuya Lars. Ayan guys, naging aso ko. So dito sa likuran namin ay guys, silip nyo. May nagko-construction na rin po rito guys. Ayan, may nagle-layout na po. Ayan, sa likod namin yan guys. May magiging kapitbahay na kaming bago rito. So, ayan, padami kami. Dumadami na kami rito sa aming village. Muli po, maraming salamat sa inyong panonood. Abangan nyo lang po yung mga susunod nating update mga idol ha.